Alam mo kung bakit yung ibang kabakal ayaw mag-apply? Pakiramdam nila hindi sila masyadong qualified na maselect para sa Australia. Alam mo, wag mong isipin yan. Kasi maraming mas hindi pa qualified pero naandito na. Alam mo ang naging sikreto? Nag-apply, sumubok. Alam mo ang isang patunay niyan? Ako, sa tingin ko hindi ako masyadong qualified eh. Kasi nung nag-apply kami, ang dami kong mga nakasama na galing mga refinery, galing ng Saudi. Talagang napakalawak na ng experience nila sa pag-welding. Pero nung mag-interview na at nung maselect ako sa trade test, na-shortlist ako, ngayon nung nag-trade test kami, ay isa pa rin ako dun sa na-select. So, napakahiwaga at thankful ako dun. Pero ang na-prove ko dun is, wag mo isipin na ikaw ay underqualified. Basta do your best lang. At kung hindi ka makaselect sa una, pwede ka pa naman umulit eh. So, trust yourself, kabakal.